Hi everyone! So, kamusta? So, it's me again, Princess, at magbibigay na naman ako ng panibagong tutorial para sa inyo. At sa video nga na to, tuturuan ko kayo kung paano ko transfer yung pera ko from PayPal to GCash. Sample ko nga dito guys is yung sahod ko from Facebook dahil nagre-reels nga rin po ako. At binigyan na naman ako ng invoice ni Meta sa Gmail ko. So ayan, na-receive ko na naman yung salary niya through PayPal. So ayun, ayun yung gagamitin nating sample. So bago nga po ang lahat guys, pa-like and pa-share na rin po nitong video na to. And pa-subscribe na rin po. At sa mga bago pong mga subscribers, thank you, thank you po kasi dumadami na rin po kayo kahit papano. So ayan. So tara, pag-usapan na natin. Let's go! At eto nga guys, yung application na gagamitin natin, PayPal at GCash. So panigurado naman ako na meron na kayo niyan lahat. So dito guys, i-open ko lang yung Facebook app ko at i-check natin kung talagang nabayaran na nga tayo ni Facebook sa ating Reel. So dito, upon checking, so binayaran naman talaga niya ako. So ayan, nakalagay ng paid. At eto naman guys, yung pinadala sa akin ni Meta sa Gmail ko na invoice for this month. At eto nga guys, ang payslip ko for this month. At eto naman yung balance ko sa aking PayPal app. By the way guys, meron nga pala akong GCash Mastercard since two years ago dahil kailangan ko talaga to kasi ginagamit ko siya talaga minsan sa pag-withdraw ng pera. So para sa iba, malaking bagay na to, lalo na kung nahihirapan kayo na, uh, makahanap ng isang tindahan na pwedeng magpa-cash out or di kaya nasa malayong lugar kayo. So magagamit nyo talaga siya kasi A T M na siya, magwi-withdraw na lang talaga kayo. So yun, sobrang legit. At ilang beses ko na nga rin siyang nagagamit kahit nung pumunta ako ng probinsya, nagamit ko siya sa mga A T M machines. So ayan, sobrang dali lang niyang gamitin. Pero makakakuha ka lang nitong ganitong GCash Mastercard kung ikaw ay, uh, fully verified na talaga sa iyong GCash account. So para sa hindi pa fully verified, so make sure lang na dapat naka-fully verified kayo bago kayo mag-avail ng GCash Mastercard at may bago ngayong GCash, uh, Visa card. Ang kagandahan din kasi nito guys, itong bago ngayon GCash Mastercard at GCash Visa card is, um, pwede mo na siyang magamit dito sa Pilipinas at pwede mo na rin siya magamit sa international. So ayan, pwedeng pwede ka na mag-withdraw ng pera kahit saang bansa ka pa. So sobrang okay na okay to para sa akin. At ituturo ko nga sa inyo guys kung paano ako nakakuha nitong GCash Mastercard, kaya make sure lang na nakasubscribe ka sa aking channel. Ang una nga po natin gagawin is pumunta muna tayo sa Google at i-type natin dito is paypal dot com. At hindi po natin directly na i-open ang PayPal application natin. Hintayin lang natin and then dito tayo directly na magla-login. So click lang natin ang login. And then i-login lang natin yung account na ginawa natin sa PayPal application.
At dito, i-check ko lang kung talagang ipinadala na ni Meta yung bayad niya sa akin through PayPal. At ayan nga guys, napadala nga ni Meta. So, i-click lang natin tong three dot to manage currencies. And then, click lang natin tong PayPal balance. Kung mapapansin nyo is naka-zero pa yung Philippine currency kasi U S D dollars talaga yung ibinayad sa atin ni Facebook. Kaya naman, ang una natin gagawin is i-convert itong U S D dollars into peso. So, paano natin siya gagawin? So, dito sa U S D dollars, i-click lang natin itong three dots. And then, hanapin lang natin ang convert currency. And then, i-click lang natin tong Philippine peso. And click next. At ilalagay lang natin dito yung amount na naka-U S D dollars. So, ayan, naka thirty point six seven U S D dollars. So, ayan ang itatype natin. And then, next. At eto nga guys, yung naging conversion niya. So, ayan, one six nine one. So, click lang natin tong convert now. At may marireceive nga rin tayo dito notification na na-convert na nga nila into peso. Same process nga lang yung ginawa ko dyan sa euro, kaya naging one thousand eight hundred yung total niya. As you can see guys, nagkaroon na nga siya ng amount dito sa Philippine currency natin kasi kanina 'di ba zero pa lang siya. So ngayon, na-convert na siya into pesos. At dahil dyan, pwedeng-pwede na natin siyang i-link sa ating GCash account. At i-open na nga natin guys ang ating GCash account. Sa step na to, madali lang talaga siya guys gawin dahil lahat naman halos tayo is may GCash account na. I-click lang natin tong profile and then click lang natin tong my link accounts. I-click lang natin sa option itong PayPal. Then dito, ilalagin lang ulit natin yung ating PayPal account. At i-make sure lang natin guys na tama yung mga details na nilalagay natin dito. So ayan, ilalagin ko lang muna siya para malink na natin yung ating PayPal dito sa ating GCash. And then, i-click lang natin tong link. I-scroll up lang natin and then choose natin tong authorize. At dito, ipa-final login na natin itong ating, uh, PayPal account. So yan, lagay lang natin yung password tsaka yung email niyan. And then, close and continue. At ayan, na-receive na nga natin yung notification na ang PayPal account natin is nakalink na nga completely. Next is punta ulit tayo sa home ng ating GCash. And then, i-click lang natin tong cash in sa itaas. Dito sa search bar, i-type lang natin dito is PayPal. At itong one eight ang ilalagay natin dito sa amount na ating itatransfer sa GCash from PayPal. Then after nyan, i-confirm lang natin para naman mai-transfer na ito sa ating GCash account.
At makaka-receive nga tayo dito ng notification na your cash in is being processed.
At ngayon nga, i-check ko yung last balance na meron ako dito sa GCash.
Click lang natin tong transaction to confirm kung may pumasok na nga ba from PayPal. So ayan. At nag-message na nga rin sa akin through S M S ang GCash. At ito na nga ang details to confirm na na-transact na nga natin at nailipat na ang pera from PayPal to GCash. Nakareceive na nga rin ako dyan ng email na successful ang ating naging transaction. As you can see, nadagdagan na nga itong ating remaining balance na kanina is one five six six at ngayon ay three three six six na. At ayun nga guys, sana may natutunan po kayo dito sa video na to at salamat po sa panonood. So uh, hanggang sa susunod. Bye!